Habang patuloy ang imbestigasyon ng mga otoridad sa kaso ng mga nawawalang sabungero at sa pagdami ng panukalang higpitan ang online gambling, pati ang stock market nadamay. Paano ba naituring na casino din ang merkado? Ipapaliwanag yan ni Business News anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit ngayong linggo?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. Zero. Zero luck o malas sa mga naglaro ng gaming stocks sa stock market ngayong linggo. Sumadsad halimbawa ang shares ng online gaming company na DigiPlus ng 30%. Its sharpest one-day loss simula nang mabalitang maghihigpit ang Kongreso, Bangko Sentral, pati na rin ang PAGCOR sa mga kasino. Gayon din ang may-ari ng Solaire Resort Entertainment City na Bloomberry. Lumagpak ang Bloomberry stocks ng 6%. Ang parehong stocks ay nasa top 10 most active shares ngayong Huwebes, paliwanag ng isang analyst.
The gaming stocks right now are particularly those that have exposure to the online segment. They're not really doing well. They're really taking a hit, mainly because of the policy narratives against the online gaming sector.
Kapag gigil ka sa paglaro sa stock market, haluan na ng greed o pagkagahaman, takot o excitement, yung paghabol sa mabilisang kita, yung naengganyo ka sa mga kwentong get rich quick. Ang tawag dyan, market psychology. Dahil sa ganyang pag-uugali, inihalintulad ng legendary investor na si Warren Buffett ang stock market bilang isang malaking casino o sugalan. Ayon sa kanya, dahil sa mobile trading apps ang inyong cellphone, naging isang pocket casino.
Pero teka lang, Lois, ha? Kasi si Warren Buffett mismo nagsabi niyan. Hindi ba tinitingala siya sa galing niyang pumili ng stocks?
Oo, Menchu, sa kanyang speech sa stockholders meeting noong 2022, sinabi ni Buffett na ang malalaking American companies ay naging poker chips for market speculation. Ayon sa negosyante, dapat masusing pag-aralan ang mga negosyo o stocks na bibilhin. Hindi kasi swertihan ang paglalahok sa merkado. Ganyan din ang paliwanag ng stock analyst.
Paggamit lang ng app, pwede mo gamitin yung savings mo, ita-transfer mo para mag-trade. So, sa palagay ko, dapat talaga, dapat tama yung edukasyon para dito. Dapat alam ng tao na kung anong pinapasukan niya. At dapat talaga lahat tayo maging responsable sa paggamit ng credit card or trading app, lalo pa pagdating sa pera.
In trading, there are some bases. There are some bases as well. Like number one, traders do technical analysis, and technical analysis is the science and the art of chart reading, which tells you or which helps you in trying to predict where a stock is going to go. And at the same time, even traders, they still look into the narratives. Like, okay, let's look into this company. Is it profitable?
Menchu, sa casino, the house almost always wins. Prinsipe o prinsesa ka man ngayon, bukas baka isa ka ng dukha.
So, ano ang financial advice ng mga eksperto?
Patience, Menchu, buy and hold. Mag-invest ng long term. Ika nga, nasa pasensya ang kita. At yan ang ating weekly digit ngayong linggo. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Lois Calderon.